Laman.
Pero Mr. President, if you see that it is ano, may estafa case, ano na yan, ang problema ganito, if we're going to file a case sa court, but the justice system, the courts, is a government thing eh.
No, the court, si ang pumapasok ang Supreme Court. Kana hinintuan nga na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan inyo. Ako, piskal ako, ang alam mo, wag, minalverse nila yung pera eh. Ang naiwan kasi 29 billion lang. Out of the 89, 29 na lang.
But can we say
Saan ang pera namin?
Sabi daw binalik, President, Mayor.
Ano, ibalik mo, wala man pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project. Wala kang nakita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, ano yan, akap, ayuda. Tupad. Yun, naubos doon. Naubos ni Romualdez sa, kasi Romualdez, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may tag 5 mil kayo ngayon. Kita ko sa CCTV kagabi. Pera natin. Sus Maria Joseph, Ginoo Romualdez, oy. Ang awa ka naman sana sa amin. Yung 89. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa to ang 250 billion. Kinuna nila ang GSIS ng 62.5 billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Ang SSS, kinuha rin 62 billion. Private lang yan. Para sa mga empleyado. LBP, 62 billion. DBP, 62 billion. Kaya iyang sa sundalo, Pati yung retirement nila, patay yan.
Given all these predicaments, sir, and you have the legal basis, no, on the misuse of funds, are there legal remedies in your mind to help the Philippines?
Ah, kaya may meron na meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original na ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, 89 billion. Ang naiwan ay 29 billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.
But they juggle people's money.
Foreign borrowing. Wala na silang majagol dyan. Ano ba jagol-jagol? Tignan mo. Bakit ang mag-jagol?
They transferred it, di ba, from private to government.
Hindi na ito, hindi na kailangan i-jagol. Andiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? They would spend it. Ayuda. Hindi na may jagol mo yung ayuda.
Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges, or will you make a move to stop the government from taking loans?
Meron, it is, tignan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth ngayon. So, para may magkaroon tayo ng predicate of how to go about.
They fear that you will call for a mass movement in Davao City given the situation from PhilHealth to the Quadcom and extrajudicial killings.
Wala, tignan ko lang kung mag ano ako
Mass mobilization of people, or people power for that.
ang alam ko man, sinong pupunta lang doon, ikaw pati ako, bakit ka man
Duha na ta, sir, no?
alam ko man ang walang pupunta doon.
Why?
Mag-mass movement ako, tayong dalawa lang.
Sir, ano sila, sir, na nawala na daw tong the magic of Duterte crowd given all.
Da, magic, wala na. Matagal na yung walang magic. Sinabi ko, retired na ako.
But when you say that,
Hindi ko na, I do not need to be on the front or at the back or on the side. Retired na ako. Ang rating ko, baski ilagay mo ako dyan sa 1 to 10, mamili ka, 2, 3, 4, 5, 9. Wala na ako. Ano bang Duterte magic? Ano, no?
ikaw lang daw makapatawag og crowd.
Wala na ako.
It's only your word that can compel people to come together and raise the common voice of
Eh, istorya lang yan media, kaya ganun. Ganun man ginawa ko noon, wala man lagi. Di ba? Tulo?
way. So when you say that, it's the other way around, no? The history of the Duterte leadership in Davao says, pag sinabi mo yan, iba yung nangyayari. Pag sinabi mong wala, mayroon.
Wala na. Ang tao, hindi na nakikinig sa akin yan.
Kasi wala na akong power, matanda na ako. Nagkakay na ako, kay the last time ako nagmotor, hindi ko na talaga kaya.